Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Nakapagtala ang Bureau of Immigration ng twenty-three point six percent na pagtaas ng kanilang kinita mula sa tourist visa extensions. Ayon sa Tourist Visa Section ng ahensya, nakapagtala ng one point four two billion pesos na revenue ang B I noong twenty twenty-three kumpara sa one point one five billion pesos na kinita noong twenty twenty-two. Posible umanong dulot ito ng pagsigla ng interes sa international travel kasunod ng pandemya. Patunay rin ito ng mga ginagawang hakbang ng ahensya para mas mapadali ang pagpapasunod sa mga dayuhan sa kanilang mga patakaran sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga bagong tanggapan at paglulunsad ng kanilang mga serbisyo online. Inaasahang malalagdaan na ang limang taong rice agreement sa pagitan ng Vietnam at Pilipinas sa susunod na linggo. Kabilang ito sa agenda ng state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Vietnam bukas. Ayon sa Malacanang, iaanunsyo ng Pangulo ang laman ng kasunduan pagkatapos ng kanyang pagdalaw tulad ng detalye kung ilang tonelada ng bigas ang ibebenta ng Vietnam sa Pilipinas para maging matatag ang presyo nito sa merkado. Bukod sa rice agreement, inaasahan din ang kasunduan sa maritime security para sa magkatuwang na capacity building ng Coast Guard ng dalawang bansa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.